Hello mga ka-U B E! Ako si Ross, ang inyong U B E Financial Care Partner. Alam kong minsan, nakakalito ang pag-manage ng payments para sa U D Loans account mo. Nababasa namin ang mga comments nyo, kaya gumagawa kami ng paraan para bigyang linaw at mas madaling maintindihan ang U D Loans payment terms. Lika, samahan niyo ako. Una, sa mga hindi nakakaalam, naka-automatic debit arrangement o A D A ang U D Loans payment mo. Ibig sabihin nito, matik nang nababawasan ang monthly amortization mo sa primary or other bank accounts bago o tuwing due date mo. Adami pa ring tanong? Di pa tayo tapos, mga best friends.
Yeah, boy.
Punta na tayo sa exciting part, ang payment schedule.
Wow naman!
Okay, para naman sa payment schedule ng U D Loans, mabilis lang yan, basta makinig kayo ng mabuti. Pwede kami mag-debit anytime within ten to fifteen days bago ang due date kapag may pumasok na salary payroll or pension credits. Kung may sapat na funds ka para sa monthly loan amortization sa araw na to, swabe yan! Full payment na to agad.
Aba, matindi!
Kung may funds ka pero hindi sapat para sa full payment ng monthly amortization, don't worry, ide-debit lang namin ang partial payment without any additional fees. Kung walang funds sa account mo sa araw na to, okay lang yan. Walang deduction na mangyayari or any additional fees. Pero magde-debit kami ng full amount ng monthly amortization sa due date mo. F Y I lang mga best friends, once lang nagde-debit sa primary o other bank accounts mo. Pag na-debit na ang complete monthly amortization within ten to fifteen days bago ang due date, hindi na ulit magde-debit ang UnionDigital sa araw ng due date mo. Pero syempre, if nakapag-partial payment ka pa lang o completely hindi ka pa nakakapagbayad, magde-debit pa rin kami ng balance sa araw ng due date mo. Malinaw ba yan mga best friends?
Clear na clear!
Yan! Dito naman tayo sa araw ng due mo. Tuwing kinsenas o katapusan ng buwan ng due date mo ha. I-check ang loan documents na sinend namin sa email nung na-approve ka sa loan kung kailan ang due date na naibigay sa'yo. Magsisimula na akong mag-discuss ng specifics. Makinig na ulit ng mabuti.
So assuming na hindi ka nakapagbayad ng ten to fifteen days before due date, kagaya ng sinabi ko kanina, magde-debit kami ng monthly amortization mo sa araw ng due date mo. Kung meron kang sapat na funds sa primary accounts or other bank accounts, no sweat ka na kasi full payment na yon agad. Kung kulang pa rin ang funds na nasa primary account or other bank accounts, considered yan as partial payment lang at matik may past due ka na agad. Siyempre, kung walang funds at all ang primary account or other bank accounts mo, matik na din na past due na ang account mo. Please note na kapag past due ang account, may penalty at collection fees ka na. Mga best friends, huwag nating hayaan makapag-past due na tayo ha. Maging responsable sa pagbabayad ng loans on time para iwas sakit sa ulo.
Paano kapag may past due na?
Pag may past due ka na, araw-araw kaming magde-debit sa primary or other bank accounts mo. Mga best friends, hindi ito ideal ha. Pag tinuloy-tuloy ito, magpapatong-patong na ang penalty at collection fees sa U D Loans account mo na on top pa sa monthly amortization mo. Pero syempre, pag nasettle mo na ang buong past due balance mo, kasama ang additional fees, goods ka na at balik current na ang account mo. Kung kulang pa rin ang funds sa primary or other bank accounts mo, or kung wala talagang laman at all, of course, may fees na naman yan. Para hindi magka-past due, ano ang dapat gawin mga best friends?
Maglagay ng funds sa primary bank account before o tuwing due date.
Ayan! Magaling magaling! Next, usapang fees tayo. Straight from the source sa U D Loans Terms and Conditions. Meron dalawang set of additional fees para sa mga past due. Una, late payment penalties. thirty-six percent per annum of the total outstanding amount due ang penalty fee sa late payment. three percent on top of your monthly amortization yan. Please, iwasan natin to para hindi lumobo ang bayarin. Pangalawa, collection fees. Up to forty percent ang pwedeng ma-charge sa'yo on top of the amount na kailangan naming makolekta sa U D Loans account mo. Uulitin ko, forty percent. Ah, that's so big. Ah, that's not so good. Ah, that's insane. Uulitin ko, ayaw natin yan. Kaya uulitin namin, maglagay ng sapat na funds sa primary account mo before at tuwing due date mo. Pero huwag kayong mag-alala kasi ma-review na ang U D Loans account status nyo sa U D Loans microsite. Dito makikita ang mga sumusunod. Pinaka-importante dito, ang outstanding balance nyo.
Kung kailangan nyo ng tulong sa U D Loans payment concern nyo, pwede nyong i-scan ang Q R code na to at i-accomplish ang form para makontak ka ng mga katropa kong U B E F C P. Pwede nating tingnan ang mga options para mabayaran ang balance mo sa U D Loans. Full support kami dyan! Siyempre! Alright mga ka-U B E, sana clear na ang lahat about U D Loans payment process ha! Hanggang sa susunod ulit! Ube bye! Ube, ube, ube!
Ube, ube, u, ube. Ube, ube, u, ube. Ito ang aking ube, ube, u, ube. Ube, ube, u, pang everyday banking.